At binigyan ng gawad pagkilala ng Philippine National Police ang UNTV dahil sa walang sawang suporta sa mga programa nito at mga adbokasiya ng Philippine National Police. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Isang parangal ang ibinigay ng Philippine National Police sa UNTV bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon nito sa pagbibigay ng makabuluhang serbisyo publiko sa ating mga kababayan, kasabay ng ika-22 anibersaryo ng Police Community Relations Group o PCRG. Tinanggap ni UNTV Vice President for Administration, Mr. Gerry Panghulan ang parangal.
Similar award is hereby presented to the Unique Network Teaching Values, UNTV, for its invaluable support to the vision and mission of the Philippine National Police, disseminating relevant information, achievements, and best practices of the organization through the regular weekly television and radio programs, Police at Your Service.
Siyempre, unay pasalamat sa Diyos at pangalawa, nagpapasalamat tayo dito sa pagkilala sa ating munting mga naging bahagi sa pagtulong sa PNP.
Regular na mapapanood at mapapakinggan ang programang Police at Your Service ng PNP sa UNTV at sa UNTV Radyo La Verdad 1350. Sa pamamagitan ng naturang programa, nagkakaroon ng direktang ugnayan ang mamamayan sa mga tauhan ng PNP. Dinidinig rin dito ang ilang sumbong at suliranin na nangangailangan ng dagliang aksyon mula sa PNP. Sa hinaharap ay mas paiigtingin pa ng PNP at UNTV ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng mas magaganda at makabuluhang programa.
Ang napag-usap kami ni Kuya Daniel Razon, nagagawa pa kami ng mas magandang programa para sa PNP. Katulad ng mga Heroes Cup natin, ipipakita po natin sa palabas yun para lalong makita ng tao na meron palang magandang loob ang ating kapulisan.
Ang Police at Your Service ay mapapanood sa UNTV tuwing Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi at mapapakinggan sa Radyo La Verdad 1350 tuwing Huwebes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.